So ayan guys, uh, in-start na natin. Yan, kung napapansin nyo guys, uh, yung ilaw niya, uh, in, nagkukurap-kurap. Minsan, hindi naman. So, paano malalaman kung saan yung pwede natin na checkin? So, dito sa baba ng ano na paa natin, sa scooter, so tanggalin nyo lang to. Ito yung takip ng battery. Tanggalin nyo itong takip ng battery. Tapos dito sa may takip ng battery, kung meron kayong ganito guys, uh, positive to negative lang siya. Kailangan ang lalabas dito, dito sa multimeter tester nyo, uh, fourteen. thirteen to fourteen. So ito, uh, naka-start yung motor ko, naka-start. Kaya naka-start. So ano natin, diin natin to guys. Yan, so na-diin na natin, pindutin nyo tong select. So change oil. Tapos select. Tapos pindutin nyo yan, hintayin nyo mag-blink. Tapos select. Trip, lalabas yung trip. thirteen point nine. Ayan, fourteen. Dapat hindi siya maglalaro sa twelve to eleven. Kapag yung battery, kapag yung battery nyo guys, bumababa, bumababa siya ng, ng ano lang, twelve lang to eleven, yung battery nyo hindi na kayang supplyan yung mga ilaw. Hindi na kayang supplyan yung ilaw, kaya nagkukurap-kurap na siya guys. Yun yung isang ano na kay, pwede na palitan yung battery nyo. Yan, pag nirev natin to, dapat steady lang siya sa fourteen. Kapag umakyat siya ng fifteen, ah, uh, yun yung isa rin na posibilidad na sira na rin yung battery ninyo. So dapat fourteen lang siya. Yan, so fourteen lang siya guys, hindi siya umaangat. Hanggang fourteen lang siya. So thirteen to fourteen. Pag ni, pag nire-rev nyo siya fourteen, sabihin na natin na fourteen to uh, twenty-five, so pasok siya, wag lang siya magpi fifteen. So pag tinigil niyo yung mag-rev, tapos bumababa siya, nagiging thirteen, twelve, eleven, so hindi niya na kayang supplyin yung mga ilaw. Kaya nagkukurap-kurap yung mga ilaw natin. So isa lang ang checkin nyo, yung battery lang guys. Battery. Sa pag-check ng battery guys, so eto, tanggalin nyo lang to. Ilihis nyo lang, tapos hilain nyo lang to pataas.
Yan. So, nahugot na natin guys. Yan. Sa pag-check guys, ganito lang. Ito, multimeter tester. Ah, yung, yung black sa baba. Sa, ah, yung red. Itong red naman dito sa may taas. Yan. Positive to negative. Tapos lalagay nyo sa may D C B sa twenty. Yan. So ayan, zero zero. Tapos itong positive to negative, tandaan nyo, ang, ang kulay black ay ground. Ang pula ay positive. So sabihin na natin ang pula ay red, ang black ay green. So pula at saka green. So positive to negative. So ang una nyo munang tutusukin dyan guys ay yung positive. So lagay natin yung positive. Hmm. Tapos yung negative. So kung napapansin nyo guys, uh, fourteen, fourteen ninety-five. So dito naman sa may panel natin, so fourteen lang siya, hindi siya tumataas. Yan. Para may problema na ata itong multi-tester ko. So ganun lang guys, ang problema niyan, pag nagkukurap-kurap, yung battery nyo guys, dapat uh, hindi siya mag, uh, mag-steady lang siya sa fourteen volt lang. fourteen volt, hindi dapat bababa ng twelve to eleven yan. Uh, pag naka-start siya na ganyan, dapat fourteen lang siya. fourteen to thirteen, wag na wag na bababa ng twelve to eleven. So, maglulus yung mga ano, yung mga ilaw nyo.
Sunod ko naman na ituturo sa inyo guys, uh, ano nga ba tong mga ano, yung twenty, ten, itong mga ano, ayan. Yung mga fuse, itong mga fuse guys, itong main fuse na twenty-five, tapos uh, itong relay, start charging relay. So ituturo ko sa inyo yan guys sa susunod natin na video kung ano yung uh, para saan to, kung ano yung mga dapat nyo malaman kung in case na uh, pumutok yung main fuse, kung ano yung dapat yung checkin, kung pumutok yung sa may injector, kung ano yung dapat yung checkin, uh, kung ano yung pumutok dito sa sa stop horn, kung ano dapat yung checkin, it horn. So sa ano yan, sa busina. So kung ano yung dapat yung checkin dito sa may uh, ten A back up, tapos E C U, E C U, C N L head. So ano yung mga dapat dapat na checkin dito. Pag puputok yung mga fuse ha, pag start nyo pumutok yung fuse. So tuturo ko sa inyo kung ano yung mga dapat yung checkin doon. Sa ngayon, yung kung ano yung sinabi ko about dito sa may headlight natin na patay sindi, ah, nag-aano siya, nagkukurap-kurap. So yung battery lang yung guys. Wala na kayo ibang dapat paghinalaan, yung battery lang guys. So yun lang guys at maraming salamat.